Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Mother. Kararating ko lang galing airport. Na-cancel yung flight ko. Papunta sana ako dyan sa Bohol. Aatin ng birthday party mo. Kaya lang, na-cancel yung flight ko. Eto, uwi na ako ng bahay. Happy birthday, Mother. Na more more birthday to come and good health. Happy birthday. God bless. Bye.
Ma di ay, <laughs> este, Tangbel di ay. Home greetings nimo sa imong birthday sa isa ika 67 pohon. Unta tagaan ka sa Ginoo og maayong panglawas og gwapa kanunay. <laughs> Kibaw unta ang kabaskog naa kanimo. Nya salamat diay nang sa kaayo nga imong gihatag diri kanamo. Giisip na pud kanako nga ikaduhang ginikanan bisan pa man og kanang sabaan ka usahay diha sa imong mga anak, pero kahibaw ko nga mga pinangga nimo ang imong mga anak. Nya sorry jud na nga dili ko ka-attend sa imong birthday kay kining busy lagi ta. Di ako karon sa Canada ni bakasyon. Pag ayo-ayo la diha nang og ngol man to, happy birthday, God bless og pag-amping sa imong panglawas kay murag nagka-tigols na ra puta <laughs> ako nagka bata di ay. Pag-amping sa kanunay ug unta malipayon ka sa imong adlaw nga tawhan. Ug again, happy happy birthday.
Hi Duday, happy happy birthday. May God shower you with blessings today and always. English to Duday. Ayaw kasuko kay gi-English to namo. Bitaw Duday, salamat sa tanan nga sa panahon nga nagkinahanglan kog inahan naa ka. Wa ko ninyo pasagdi sa imuhang labi na sa imong mga anak. Thank you kaayo, Duday. Di man ta magkita kanunay, pero sa kanunay naa ka sa akong kasing-kasing ug kanunay ka nako giapil sa akong mga pag-ampo. Amping kanunay, Duday. I love you and I miss you. Mwah.
Yo, what's up? Magandang gabi. Batiin ko lang ng happy 67th birthday ang akong iyaan. Kinagwapahang iyaan. Na, ang saya na ay? Puro, ano ba yung maganon? Madaldal. <laughs> Si Bisaya sa madaldal. Te, happy birthday te ah. Enjoy mo lang yung life te. 67 ka na, pero mukhang 40s ka pa rin eh. Wala akong iyaan na gwapa. Enjoy lang. Habang andito tayo sa mundong puro kasinungalingan. <laughs> Te, happy birthday. Huwag ka na mag-asawa kasi ano eh, late na. Kaya enjoy mo lang yung buhay mo.
Happy birthday, Ma'am. More years and more blessings. Mamisay pa ko di na lang kay mamugnaw ng luha ni Papa dyan. So, we love you.
Morning, ante. Another na po greetings namo, te. Happy birthday. Muanha unta mi, te, pero layo man kaayo. Pagkalisod na.
Yan.
<laughs> Pero ang among bata, te, oh, adopted namo ni te. Pinsan.
<laughs> Happy birthday, ante. Among very beautiful nga iyaan. Happy birthday, Auntie Billy. Wish namo na makauban pa ka namo. Laag dire kay ikaw may kugihan mo laag dire sa Davao.
Mas money pa gyud.
Laag Dire kay magbanding-banding ta kung mahimo kamo na panlaag dire, dala imong mga apo ug imong mga anak para ikahimamat ko namo nga dagko na sila kay last na tong kita nila ni Bichay o ni ha isa Generous ug Ginibet man na sila tino. Mga bata pa kayo mo adto. So laag mo dire nga dagko na para magkahimamat ta magkabanding kanina. Happy birthday, Auntie Billy. Og regards sa tanang mga kaanakan ug mga kaapuhan. Love you, love you, love you from Zamora family. Si Milio di daw siya mo kan maulaw daw siya mo greet. <laughs> Mapakita sa imo ah. Happy birthday!
Oh, happy birthday. Nakani from Generali family.
Na. Happy birthday na, happy birthday, Nay. Atora, di man ni kabalong tingog, te. Happy birthday, te.
Enjoy, Enjoy.
We love you. Bye-bye. God bless.
Happy birthday, ante.
Birthday, te.
Andama na dihang bulinaw nga kinilaw ug di ba tulakhang kay Giraw na to na ron.
Happy birthday, Auntie Virgilia. More birthdays to come. God bless, te. Pila na may imong edad, te?
Happy, happy birthday, Wawa.
We love you.
Hi, Mama E. Happy birthday.
Happy birthday, Day. Hinaot nga tagaan patag taas nga kinabuhi. Magkita-kita pa ta.
Kana, kana. Kami duha. Kuma na day. Sige, sige. Oh, diri ka ma. Tapok mo diri tanan sa. Dali sa diri tapok sa diha ka ma. Kuma.
Asa ko?
Diri. Asa ko nga ko? Nya na ta ina ko man ang mga anta.
Mo di na ko sa Anang Kay reception kay.
Mami, Mama! Mama! Mama!
Diyan na. Dali. Yan. Yan yan.
Yan, yan. Uy.
Yan. Yan na.
Sige, this is for Wawa.
Yeah.
Hala. Video. Hala. Ay kalata. Ay sa zing.
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Balikon.
Balik, balik.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Ah, Christine, Christine.
to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Nakuha mo mga inday ang tatignan ko sa ginagawa sa
Wish na ko
Friend, imong lawas into hangaan pag
Happy birthday, Mama, happy happy birthday into your day. Pag-amping permi sa imong lawas, unta hatagan pa kag Hataas nga pang kinabuhi sa Ginoo, hatagan kag maayong panglawas sa matag karon ug unya ug ipalayo ka sa disgrasya ug mga dautan.
Birthday,
Salamat.
Salamat sa panahon nga imong giatiman.
giatiman ug Mahal.
Oy,
Cry cry Mama. We love you, Mama. God bless. Sorry kaayo ana akong video na wala ko sa akong naong haggard kaayo.
Cut cut.
Okay, next.
Cut cut.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Nako nimo, Mama Inday, ang tatagaan pa kag taas ang pagkinabuhi sa Ginoo.
Wish nako, Mama, nga unta hatagan pa kag dugang tuig sa Ginoo, may panglawas ang tanan niya, ipalayo ka sa mga sakit, mga dautan. Amping pirmi. Salamat sa tanan.
Happy birthday, Mama Inday.
Dali na yan.
Sige sila cellphone. Happy birthday, wa.
Sige. Kanta mo.
Si Ate Kiara, maning great ay. Birthday to you. Happy birthday to you.
Clap your hands.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Wawa. Usa ever bless you. Happy birthday to you.